Nakakalili mo! Kami, nagwala na!
Ano bang ginawa nila sa'yo? Tutulungan kita, ate. Ha? Tutulungan kita. Gusto mo?
Ito Joel yan! Ano naman naman ino? Ha? Ano naman ha? Pwede yan! Hindi mo ano?
Bili ang pagkain mo. Wait lang, ha?
Nakasun lang!
Uy!
Bat! Aray!
Te, taga saan ka po?
Bot!
Ha?
Hindi, kami ano, sige.
Saan, saan, saan ka po?
Buti lang.
Kaibigan ako, ate.
Lumambas ka! Gugulo!
Ate, anong pangalan mo po?
Wala! Nagpangalan!
Ito yung alcohol mo. Ate, anong pangalan mo?
Wala akong pangalan!
Ilang taon ka na po?
Hindi ko din alam!
Gusto mong ano? Pagkain?
Bosa!
Baka nagutom ka.
Bosa sabi!
Posas?
O, pa rin ako!
Anong gagawin mo sa posas?
Bakit mo sabi yung boy? Masapak ko na.
Ba't parang galit na galit ka sa mundo, ate?
Eh, pala mo! Binawa sa libo!
Ilan?
Sa libo!
Anong gagawin mo sa isang libo? Pag binigyan, o, pag nabigyan kita isang libo, magkaibigan na tayo.
Pambili pagkain! Iyait niyo pa rin mo sa libo? Kaya sila na!
Ha?
Kasi na sa dito.
Ano pangalan mo muna?
Hindi ko alam.
Ito, bibigyan kita isang libo. Basta mag... Oh.
Tabas!
Ha?
Tabas na, tabas!
Ha?
Tabas!
Ano?
Tabas!
Sabas.
Ito ko na sa kabata! Ay, oh, tandaan! Ayoko.
O, isang daan.
Sa libo!
Isang libo.
Sa libo!
Pero magkaibigan na tayo. Pag binigyan kita isang libo, magkaibigan na tayo. Ha?
Mimi ko na to! Tumingay.
Bibigyan kita pagkain. Nasaan na yung pagkain?
Pagkain, ha?
Oo.
Oo.
Magkaibigan. Apir muna tayo. Apir! Ayaw ko ng away. Ito, may isang libo ako. Tapos bibigyan kita pagkain.
Ano nakasama kayo?
Ha?
Nakibit kinuha? Akin nyo? Ito, kaya mo ta? Ha?
Wow, ang dami ah.
Nakakadali mo! Kinuha ko. Kasi kami na.
Ano bang ginawa nila sa'yo? Tutulungan kita, ate. Ha? Tutulungan kita. Gusto mo?
Ito yung Joel yan. May naman daw yan, no? Ha? May yan! Hindi mo ano?
Ate, tutulungan kita. Ha? Pero kain ka muna. Sige na, huwag ka na umiyak. Kaibigan ako. Ako si Daddy Frankie. No? Anong pangalan mo pala? Ate, anong pangalan mo?
Hindi mo kamay!
Sige, ah, kaibigan ako. Bibigyan kita isang libo. Basta apir mo na ta.
Kakay mo sa ako tampan!
Ha? Sasakay ka sa bus?
Oo.
Saan papunta?
Basta akong bala. Pumatagsabi ka lang.
May bus ako dyan, no?
Hindi ba yan? Hindi ba sa amin? Dili.
Saan sa Liliw?
Oo.
Saan sa Liliw?
Ito din ah. The best good.
Saan?
The best good.
Ah, sa may school.
Oo.
Ihatid kita doon.
Oo.
Sa Liliw, Laguna?
Teka, papasok. Kulong sa kulong ng aso.
Kulungan ng aso.
Oo.
Ano ba pangalan ng nanay mo?
Next lubit.
Sorry, again?
No, this is next lubit.
Eh, ikaw, ano pangalan mo?
Maili.
Maylin. Wow. Ate Maylin, ako si Daddy Frankie.
No, no.
Oh, apir tayo para magkaibigan na. Iyon!
Kaya mighty.
Oo. Sige. Basta magkaibigan na tayo, ha?
Hindi ko pinipili mo lang. Oo, kaya pag maingay.
Oo.
Patarin ng panilig ko ah.
Matalas. Oo, malis kayo dyan. Huwag kayong maingay.
Bubulungan kayo ah.
Huwag kayong magbubulungan.
Ano, sige ito, takitan!
Sino dadali natin?
Oh?
Hindi. Kaibigan tayo eh.
Ito ang bibili tayo niya.
Oh, bibili tayo pagkain, no?
Siyempre ko lang ito.
Oo. Sige, karga mo lahat.
Ikaw magkakot! Ayaw mo!
Oo. Tutulungan kita.
Ay, magbayad ba yun yan?
Ha?
Nananapada.
Ate Maylin, ilang taon ka na?
Okay. Jojo anyos lang.
twenty-eight ka pa lang?
Eh, puntahan mo kayo.
Ah, may anak ka na?
Opo.
Ilan?
Silegad Joseph po.
Hmm. Asan ang drinks?
Matagal pa, hinihintay pa.
Kailangan drinks. Gusto mo french fries?
Ayoko na.
Ano gusto mo?
Teka na.
Pera.
Oo.
Bibigyan kita pera pero kain ka muna.
Hindi ako.
Magkano pera gusto mo?
Salibo.
Isang libo. Pero sasama ka sa akin.
Oo.
O ito, isang libo. Magkano to?
Limandaan.
Alam mo pala eh. O ito, sa'yo na.
Ito yun ah. Eh, yung bansa.
Kaya, isang libo.
Saan mo yung libo?
Pero tanggapin mo muna to.
Kaya nag-iinit yung gamit ko sa'yo.
Anong gagawin mo sa isang libo?
Sabi ko damit.
Okay. So ganito, bibigyan kita isang libo pero magkaibigan na tayo, ano?
Oo. Ganito ako gali ko.
Ilang taon ka pala?
eighteen anyos lang.
twenty-eight anyos. Ilan anak?
eighteen anyos.
Ah, eighteen, batang bata.
Kaya yung edad. Kaya ng edad ko.
Oo nga ba?
Bata matanda na?
Hindi, yung buhok lang tumatanda.
Yun.
Oh, di ba? Oh, ito na pera mo.
Mamaya, nag-iimot lang.
Mamaya.
Nabalo kaya, nabalo kaya.
Ha?
Yun na nakita tao. Wala tao tao?
Ha?
Namata ko? Ako nangihingi sa mga tao sa binibigyan ng pera.
Oh, ay, hindi ka nila binibigyan.
Nagpipigyan mga badyaw.
Yung mga badyaw binibigyan.
Oo!
Ay, ako bibig...
Kaya ngayon, ito binigyan.
Oh, ngayon ako magbibigay sa'yo. Ha? Tutulungan kita, ha? Mula ngayon tayo na magkaibigan, okay?
Naliligaw.
Sama ka na lang sa akin, ha? Para bilit...
Saan, saan yun?
Ha? Sa Laguna.
Bibitahin niyo ako?
Ha?
Tatalubin niyo ako?
Hindi. Tutulungan ka namin.
Naliligaw, sabi ko sa mga tao, pwede ako ng pera. Hindi na binibigyan.
Hindi ka binibigyan. Kawawa naman si Ate Maylin.
Ang binibigyan, mga badyaw.
Huwag kang mag-alala, Ate Maylin.
Kami mga badyaw nakasako.
Mag magmula ngayon, tutulungan kita.
Ikaw, mama, hindi mo na kukukulo ha.
Bibigyan kita, ha?
Hindi ako na mama to.
Oo. O, sige, ito na.
Dahil di ko may kanta sa akin. Nakita na kayo sa sampung piso. Sabi ni Joel, yung gagawin.
Bibigyan kita maraming pera, basta magkaibigan na tayo, ha?
Sabi mo sa kanya na, paano ko ito.
Oo, ibibigay ko. Sama ka sa akin, ha?
Teka lang, hindi mo ito mga gamit niya. Ano ko nabuo ko?
Oo, ayusin, ayos, ha? Ayusin natin yung gamit mo, ha?
Saka hindi mo yun o.
O, sige.
Dato ko nga pa rin mukha kayo pa.
Bante, bante.
Atay mo na ako.
Ha?
Magamit ko yung ito ah.
Ay na, ayusin mo. O, yan.
Parang na ba yun?
Oo. Sama ka na sa amin, ha?
Sige lang.
Okay. Ito, karga mo yan dito.
Sige lang. Dito.
Ito ba pera kaya ito?
Ay, ay, kukunti. Dadagdagan natin yan. Oo.
Ano ko tutuwad ko?
Ito, ang dami kong pera, oh.
Oo na. Hindi ka pa rin.
Ito, gusto mo.
Mataan.
O, sige, basta sama ka sa akin. Maligo tayo, magbihis tayo. Para makausap natin yung magulang mo, ano?
Oo.
Okay, very good.
Eh, ikaw, ikaw ba? Ikaw.
Okay na. Dami mong gamit, ah.
Eh, wala na yung basura ito, oh.
Oo. Ay, iwanan mo na yung basura.
Dapat ko yan, ah.
Oo. Sige. Asan na yung pagkain?
Yung pagkain. Ayoko ng pagkain.
Ayaw mo pagkain. Sasama ka na lang sa amin.
Wala. Oo.
Sasakay tayo sa bus. O, dali mo na to. Tara, let's go. Dali mo na.
Kita mo, pinakain mo mga nalala.
Ha? Ano? Tara na.
Tanda, may mga pitan.
Ha? Bibigyan kita pera. Halika na para makapagbihis tayo.
Barya, walang barya.
Ito, ito, one thousand. Ha?
Nandun.
Ha? Sa bahay.
Sa bahay, sa bahay.
O, sa Laguna.
Ito eh. Ako binibigyan ng pera. Ba't ka?
Oo. Ah, sila ang binibigyan.
Oo, ako yung binibigyan.
I- ikaw hindi ka binibigyan.
Dahil kasi kuha niya.
O, tama ka.
Ito ba sa akin?
Ah, galit sa'yo. <laughs> Hindi, hindi. Dito ka, dito ka. O, sa loob. Saan, paupuin mo.
Nako. Laban na tulong ko.
Ituro mo kung saan upo.
Ilaw ba?
O. O, liliw.
Kaya ba ba ako bubugol na? Ito ba?
O, dito ka, te.
What's up, neighbor? Sino yun?
Mga kasama ko.
Sinesa.
Hmm.
Pinagbago ni Pilis.
Ha?
Pinagbago ko ni Pilis.
Oo. Huwag ka nang iiyak, ha, kaibigan ko.
Dapat yung mama ko.
Ha?
Pinagbago ni Pilis. Bakit tutuwad ko? Kaplipin yan eh. Paano papasko dito bilang pera?
Huwag ka nang iiyak. Oo, pag Pasko, bibigyan kitang pera, ano?
Baka ba't di mo sabi bibili bataan?
Bibigay ko. O, hawakan mo. Ito, isang libo yan.
Oo.
O.
Ito.
Happy ka na. Ngayon, di ba, nani naniwala ka na, bibigyan kita bag mo.
Oo. Wala yung bag ko. Di pala dito.
Ha?
Dito.
Oo, itago mo para hindi mawala.
Walang ba pera?
Walang bawian yan. Bakit ka umiiyak?
Di kala ko lang ito. Kala ko lang oh.
Ha?
Kala ko lang.
Asan na yung anak mo?
Kamabenta.
Ha? Yung sounds? Ano?
Nasaan na yung anak mo?
Suko kayo. Mamad na.
Doon sila sa likod.
Dito na sa Punto kay Joel na yun,
Oo. Ay, pa, Joel yon?
Oo.
Pinapagalitan ka?
Oo. Lagi daw lagi yung pera.
Sa likod ka, sa likod.
Sabi niyo, ay, sa babay.
Mm.
Saan tayo? Pa, ako ba mabao?
Ha? Hindi, hindi. Walang mabaho.
Wala, wala kayong pantalon damit?
Meron, nasa bahay. Bibihisan kita. Ha?
Pantalon.
Opo.
Anong kulay?
Kaya, di na namin madadala yan.
Ito sa liliw, ah.
Opo.
Oo. Pwede, mababala ako doon.
Bibihisan kita, ha? Ate Maylin, ako po si Daddy Frankie.
Ano? Oo.
Tutulungan ka namin.
Oo.
Urong ka doon. Pasok ka, ano, si Ate Marites mag-aalaga sa'yo. Ayan. Ate Maylin, ipakilala ko sa'yo si Marites.
Marces.
Ayan, kaibigan natin. Okay.
Wala ko sa bahay.
Wala kang bahay?
Wala po.
Oh, mula ngayon may bahay ka na, may pamilya ka pa.
Wala ko pang pamilya eh.
Kami ang pamilya mo. Ituturing ka namin kapatid. Ha?
Sabi ni meron mga tao ng pera. Mali ba siya? Kung di binibigyan, kahit ano. Punta pa ako dyan sa palengke.
Hmm. Hindi ka binibigyan dyan?
Hindi na.
Ano sinasabi nila sa'yo?
Luka daw ba ko?
Ha?
Luka.
Ano?
Luka!
Loka daw, loka.
Ah, loka.
Eh, wala ko.
Hayaan mo na sila.
Pero hindi naman po kayo loka, di ba, ate?
Hindi po. Hindi naman ako nababato.
Mm-mm.
Hindi, hindi naman kayo nananakit.
Naghahanap ako ng pera.
Mm-mm. Sige, huwag kang mag-alala. Pagdating sa bahay, maliligo ikaw, ha? Palit damit. Kailangan maganda, ano? Tapos kakain tayo.
Wala kang lipstick.
O, ah, kailangan mo ng lipstick.
Ito, may sa pulbo.
Polvo. Sige, bibili tayo.
Nagainom ko ito ng kwatro eh.
Ha?
Nagainom mo ng kwatro.
Ah,
Nagainom mo ko ng kwatro, Jen.
ah nagiinom ka ng kwatro.
Kami ni, kami ni Joven.
Hmm.